Huli pero hindi kulong. Labas na Paulo Avelino, nagtatago sa dressing room ni Kimmy. Namumula sa kilig pati madlang people. Tawang-tawa sa reaksyon ng aktres. Sana all na lang talaga sa pa-Disney Princess treatment nito ni Paulo Avelino. Lalo tuloy na inspire ng mga fans na humanap ng katulad mo. Ngunit, ang iba naman ay nananatili na nagpapantasya sa'yo. Napakapogi at hot kasi nito, lalo na sa personal. Fresh na fresh, manang-mana nga rito ang uniko iho na si Aki. Parang pinagbiyak sa sobrang gwapo nito. Biruin mo, kahit tatay na si Paulo Avelino, ang dami pa rin ang nahuhumaling sa kanya. Iba kasi talaga ang karisma sa madlang people. Kaya yung mga nagsasabi dyan na binatang ama, titigan niyo ang mga achievements ni Paulo at alamin mga green flag niya. Napaka-responsible na ama at hindi tinakasan. Isa siya sa tanging sikat na sikat pa rin kahit may anak na ito. Kung mapapansin ninyo, ang mga artista na nagkaroon ng anak ay biglang tumaos at nawala sa industriya ng showbiz. Ngunit itong si Paulo ang isa sa nabigyan ng pagkakataon na manatili. Napakahusay din kasi nito na aktor, napakapulido ng acting skills, kaya never binibitawan ng management. Lalo na ngayon na sobrang sikat niya with Kim Chiu. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo?